Sir Christian, bakit hindi po tayo nakakapagbigay ng sustento sa anak ninyo at uunahin pa po natin yung pambili ng gems?
Eh, alam naman po nila. Isang beses lang naman po yun, ma'am.
Biruin niyo po sa isang linggo, humigot kumulang siguro aabot ng limang libo.
Opo.
From diapers, gatas, panggamot niya sa mata, pang cling wrap niya doon sa mata niya, pampa-check up pa niya.
Gusto ko lang po talaga kasuhan na lang po siya kasi to, di pa rin po siya maayos magsustento. Umabot na po na nag-endo na nga po ko eh.
Ma'am Ruby Aguilar, tutulungan po natin siya na makapaghain ng reklamo na violation po ng ah, violence against women and children.
Ma'am Bernadette, kailan ho ba nag-umpisa na hindi na maayos o naghiwalay na po kayong dalawa?
Nung ano po, nung December po, kasi nakikita ko po na ano, nakikipag-chat po siya sa mga katrabaho po niyang babae po eh. Nababasa ko po yung ano, magkikita sila. Tapos yun po, meron po yung ano, naging girlfriend na po niya na ka-work po niya. Kasal po yung babae. Nakita ko po na nag-uusap na po sila. Kaya nung nakita ko po yun, ayoko, po, ayoko na po ng stress talaga eh. Kaya nakipaghiwalay na po agad ako nun eh.
Gaano ho kayo katagal na nag-live-in?
Ano po, eight years po.
Kamusta naman yung eight years nyo na pagsasama?
Mga una po talaga, nananakit po yung asawa ko po na yun. Tiniis ko lang po kasi baka dahil sa kinalakihan niya. Kasi sabi niya, binubugbog daw po kasi siya ng father nila nung maliit pa siya eh. Kaya inano ko, baka kapag nagagalit siya, hindi niya natitimpi yung sarili niya, nananakit siya. Kasi sa mga kapatid din niya, ganun din siya eh.
Ilan po ang anak niyong dalawa?
Ano po, dalawa po. Yung panganay po niya sa akin, eight years old po. Tapos yung ano po, yung bunso po, one year old po.
Nung kayo ay naghiwalay, ano ang naging ah, pag-uusap ninyo patungkol sa, syempre may anak kayo, paano yung hatian ninyo, yung ah, pagsusustento?
Sabi po niya, ano eh, magbibigay-bigay po siya sa, para po sa baby namin. Kasi alam naman po niya yung kung gaano ka laki yung gastusin po sa baby namin eh. Pero nung ano po, nung una naman po, medyo okay pa naman kami mag-usap eh. Kaya lang nung napapansin ko, nung gina, ano niya, ginagastosan na niya yung babae niya, saka nag-ano na siya ng mga luho niya, doon na po ano talaga, halos hindi na siya nagbibigay, hindi na rin po siya dumadalaw po dito sa bahay para sa mga bata.
So nung January, February, March, magkano po yung naibibigay sa mga bata?
Ano po, minsan nga po, ang nagbibigay lang siya ng ano eh, french fries, tapos yun lang po. So sabi niya wala na daw po siyang pera. Tapos minsan din po pag ano, bili tayo stock, tapos yun po, magbibigay siya three hundred, three fifty, limandaan.
Ano ho ba ang ah, trabaho ni sir?
Ano po siya, forklift operator po.
Magkano yung sinasahod niya?
Ano po, eleven to twelve thousand po. Pero may, may night shift pa po yun sa ka-O T, hindi ko na po alam kung magkano inaabot po eh.
Kayo po, ano ang ah, pinagkakaabalahan niyo?
Ano po, simula po nung naghiwalay po kami, nag, pinilit ko na po talaga magtrabaho kasi nga po kulang po yung mga binibigay niya po sa akin. Kaya nung nag-apply po ako, nakapasok po ako ng, sa factory po ng ano, January po.
Ano ho ba ang ah, meron kay baby? Ano yung kanyang sakit?
Yung baby po namin, ano, anencephaly, ano, walang skull po, tapos anophthalmia, isa lang po yung mata niya pero bulag na po. Tapos cleft lip and palate po sa Saka club foot po.
Ilang ah, buwan na si baby?
Ano po, one year and nine months na po.
Mula nung uh, naipanganak mo, ganito na talaga yung sitwasyon niya.
Opo, nung pinagbubuntis ko pa lang po.
Gaano ba kalaki yung uh, nagagastos ninyo kada buwan?
Umaabot po siguro ng ano eh, mga sampu po siguro kung puro gatas lang po saka ano. Eh, ginagawan ko po ng paraan, nanghihingi po ako sa social media po ng mga breast milk po, mga libreng nagdo-donate po.
Mahal mo pa rin ba yung partner mo?
Hindi na po kasi, nung una pa lang po, nung hindi pa po ako buntis sa, ano, sa bunso namin, nang babae na po yan eh, pinatawad ko po. Nagkasakit pa nga po siya noon eh, sa, nagkatulo pa po siya noon eh, pero pinatawad ko po siya alang-alang po sa mga bata. Nakikita ko na nagbo-booking din po siya ng mga, ng mga babae, alindahan niyang gastusan ng one five, two five. Tapos pati bakla po, mini-message din po niya na dadalhin po niya sa motel po.
Dito ho ba sa ating barangay ay ah, may record na po sila?
Yung kasunduan naman nila ng February, nagkaharap sila ni Christian Polgaan at nagkasundo sila na magbibigay ng one thousand five hundred na sustento. Na tupad ba niya tong sus-, yung kasunduan niyo na to?
Hindi po.
Ba't hindi mo naman natupad yung Christian?
Kinakapos din po ako sa sa doon kasi po puro utang pa po ako noon, ma'am, eh.
Pero nakita ko po sa ano niya eh, na nag-order po siya ng drone. Pero hindi po siya nagbigay nung ano na yun, nung week na yun. Pero may pang-order po siya ng drone niya.
Nag-order ako ng drone yun. Matagal na yun eh. Pero nagbigay ako sa iyo noon.
Tapos ano rin po siya, panay loan din po siya sa, sa trabaho po niya para lang po lumiit yung sinasabi niyang ano niya, sahod niya. Pero hindi niya mapaliwanag kung saan napupunta yung nilaloan niya sa company nila.
Nag-usap tayo noon, nag-loan, nag-loan ako, di ba? Para lumabas, kumain tayo sa labas. Eh, alam niya po yun, ma'am, nag, ano po ako noon eh. Nag-loan ako ng limang libo para po kumain pa kami sa labas.
Ano ang ah, gagawin mo, sir, para maging magkaayos ho kayo ng inyo pong partner?
Hindi, ayusin ko na lang po sana para sa mga bata na lang po.
Ngayon ho ba, sir, nangangako ka na maibibigay mo na yung ah, sustentong one thousand five hundred weekly kasi kung hindi, ah, sa tulong ng ating barangay, ng V A O C, ng M S W D, magpa-file kami ng kaso laban sa'yo.
Nangako po ako na ma-, ma-, mabayad, mabibigay ko na po yung kahilingan niya po niya para rin po sa anak mo namin.
Sabi ko sa kanya, amang hindi nag-, nagsusustento sa anak, may kulong. four to six months na hindi nagbibigay ng sustento, pwede nang ma-, maidemanda.
Nung una pa lang nagbigay ka na, di sana hindi na tayo makakarating dito eh. Eh kung hindi pa nga ako pumunta rito, eh, hindi ka, di mo sasabihin na magbibigay ka na eh. Di ba nung nakuha mo yung loan mo, ano sabi mo? Sabi mo magpapakalayo ka na.
Tapos malaman-laman ko pumunta yung pamilya mo sa amin, sabi nandun ka lang daw sa inyo. Tapos inaaya ka pumunta sa bahay, ayaw mo pumunta.
Dahil nga kasi nagpupuspos ka. Nagamit mo yung Facebook ko, sinisiraan mo ako sa ano, social media.
Anong sinisiraan eh? Totoo naman na di ka nagsusustento. Tapos pagdating pa sa babae mo, gumagastos ka, pero sa anak mo, hindi.
Huwag ka nga ganun. Huwag mong kinupuspos yung ano. Yung babae, wala akong babae. Yun lang lagi mong hinaing eh. Sinasabi mo lagi ako may babae.
May pruweba ako na nandun babae ka.
Tapos sabi mo, nagsasama kami. Hindi naman kami nagsasama, nasa bahay lang ako eh.
Hindi ko sinabi nagsasama kayo, wala akong pruwebang sinabi ko yun.
Sir, willing ba kayo na magkaayos, magkabalikan?
Hindi po, para sa mga bata na lang po talaga, ma'am.
Gusto mo ba na mailagay yun sa kasunduan na nadadala mo yung anak mo?
Ako pa nga po nagpipilit sa kanya na pumunta po sa bahay. Eh pero gusto niya, po aakyatin ako sa taas. Sabi ko, yung mga bata na lang yung isipin mo, pero gusto niya, sabi niya hindi daw niya matitiis na hindi ako akyatin daw sa taas.
Pero ma'am, hindi mo tinatanggalan ng karapatan si sir na bumisita? Hindi.
Opo, nung tinanggalan ko lang po siya nung hindi na talaga siya nagbibigay ng sustento.
Okay. Okay, pero ngayon, maaari ba na maisama natin na bilang tatay, may karapatan din siyang dumalaw? Pwede.
Opo, dalaw.
Okay.
Meron na lang po sana akong hiling sa kanya eh. Yung mga account ko po sana, sana ko, nakuha ko po sana. Saan niya po kasi.
Oo, ibibigay ko sa'yo.
Tigilan niya po na yung pangingialam ng ibang tao, pati na rin po ako.
Hindi na kita pinakikialaman matagal na. Inaano ko yung sustento.
Tapos, pwede ko ba ang silang, kunyari sa isang buwan lang, kahit mga tatlong beses lang, pwede ko ba silang masama? Kunyari may mga event-event, event-event kami.
Eh kasi po yung inaano ko po rin po kasi na nag-iiba po yung disiplina po kasi sa anak namin pag nasa kanila po eh. Kaya gusto ko po sana dadalaw na lang po.
Bakit po nasasabi niya nagbabago yung ugali ng bata na eight years old? Pero pagdating po sa papa niya, yung papa niya po nagsasabi, yan lang babae na yan, malambing. Pero yung dalawa niya pong anak, yun po yung sumasagot-sagot dun sa lolo niya. Tapos sasabihin niya po na, na ganun po. Parang masakit po para sa amin na sasabihin na pag galing sa amin yung bata, nag-iiba po yung ugali. Yun po ang hindi namin matanggap na sinasabi niya. Minsan po hinatid po ko, hinatid ko po yung bata, nahiram ko po dati, ma'am. Eh. Nagabihan lang po kasi gabi nga po yung pasok ko. Pag uwi, napapagalitan po niya. Nakikita niyo po yung trauma sa bata, ma'am, na pag nakausap mo, oh, napagalitan na. Oh, hindi na po kasi papagalitan kami ni mami.
Nag-iiba po kasi talaga yung ugali po ng anak po namin.
Hindi kasi, kaya kayo ganyan, kasi galit kayo sa pamilya ko. Galit ka sa nanay ko.
Hindi, dati pa, dati pa.
Ma'am, lagi sinasabi niya na naiinggit yung dalawa. Ikaw nanay, dapat paliwanag mo, ito lang yung anak ng, ito lang yung anak. Sana ma-, sana maintindihan niyo, ito lang yung anak ng daddy niyo, ito lang yung ito lang yung, yung gusto nilang hiramin. Hindi niya po kayang ipaliwanag sa dalawa niya pong anak. Kaya nabubuhay po sa inggit. Yung inggit lagi po sinasabi ng nanay nila sa dalawang bata.
Sino nabubuhay ng inggit? Anang anak mo malapit sa anak sa anak kapapit, kapatid niya.
Ma'am,
Kaya yung kap- ano bunso nyo, yung anak ko, yung anak nyo panganay, eh, kasi- hindi kasi eh, oo nga, pero nagsasakin nagsasabi ang anak ko.
paano niyo po nasasabi nag-brainwash na eh? Eh wala naman po kayo lagi dyan. Pinat, eh siya, yan lang, totoo po ba yung sinasabi niya sa inyo?
Sa akin nagsasabi at saka pag nagkakaharap kayo, pinagkakaisahan niyo yung anak ko. Walang kalaban-laban kasi nag-iisa lang siya eh.
Kailan po? Kailan po? Kailan niyo po naging pagsabing kakaisa?
Sabi. Oh, siyempre maniniwala ako sa anak ko.
Ako, men, ikaw, lagi, pinagsabihan na kita nung kayo nagsam, nagkakilala ng anak ko. Sinabihan kita, kaya mo bang tanggapin ang anak ko? Alam mo, ang anak ko may dalawang anak. Sana naman kung mahal mo ang anak ko, mahalin mo yung dalawa. Ibig ko sabihin, magpakita ka ng kabutihan mo, hindi yung lulukuhin mo. Ilang beses mo nang niloko, ilang beses ka na ng babae. Pero hindi ako kumikibo.
Yung sinasabi niyo pong ilang beses po, magbigay niyo po kayo ng kung ilang beses, kung sino-sino. Wala po nga po eh. Isang beses nga lang po yun eh.
Ano isang beses eh, meron pa nga pinanganak na anak.
Haka-haka mo na lang kasi yun.
Anong haka-haka? Eh, meron akong screenshot ng usapan niyo ng babae mo.
Nagsasama kami.
Nagsasama tayo noon. December pinanganak na si Sian.
Nagsasama kami ng ano. Nagsasama tayo, pinaalis mo ako sa bahay.
December magkasama tayo noon.
Panay ka, panay ng bukang bibig mo, palayas, panay ka palayas.
Saka ano po, meron din po ako na record po, ay screenshot po nung ano eh, na chinachat niya po yung ex po niya. Nag fifty fifty po yung anak po namin sa ospital noon. Tapos inaaya niya po yung ex niya na mag-sex daw sila, lilibre daw niya, nasa Jollibee. Nagpicture pa po siya na ano, nasa, ano po siya, nasa harap ng Jollibee po, nakasakay po sa sasakyan. Ay, may date po yun, ano, January seven, twenty twenty-three po. Yung ano din po noon, nasa ospital po kami noon, January seven, twenty twenty-three.
Sir, ikaw ba willing ka ba na may pagkakataon lang din, hiramin mo din lahat yung mga bata?
Opo, pwede naman po kasi mahal ko, eh kahit naman po ganun, mahal ko pa rin po sila eh.
Nagkasundo sila na magbibigay ng sustento si Christian na halagang one thousand five hundred sa loob ng isang linggo. At ito ay ibibigay ng araw ng linggo para sa kanilang mga anak. At kung may pangangailangan pang iba ang anak ni Bernadette na emergency at check-up ng bata, ay magbibigay si Christian. Ito ay ibibigay ni Christian at ipapadala sa GCash. At wala nang magpo-post sa social media sa bawat panig.
Idol Raffy, nagkasundo na po kami ng dati ko pong kinakasama na siya po ay magsusustento na po ng six thousand kada buwan po. At kapag hindi niya po tinupad ay kakasuhan ko na po talaga siya. Maraming maraming salamat po, Sir Idol Raffy po.
Nanonood lang ako sa T V. Pinanonood ko kayo. Ngayon, nasa, napapasalamat ako ng marami dahil nalaki ang naitut, naitulong, na isa rin pala ako mahingan din ng tulong.
Raffy Tulfo, hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ilalabang walang patago kahit na sariling reputasan niya ang itaya.
Eh, salamat po, Idol. Paborito po kayo. At lagi po ko po yung isa rin po ako bumuto sa inyo. Salamat po.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaan.